Sus, wala naman ka sa saktong oras na alas siyete y medya ay mapangabli. Unsa naman tang orasa karon oy, hapit naman alas otso nya atong customer perting daghanan nagpaabot nimo.
Ule. Per
Perti namang taasa sa atong linya sa atong customer karon mga oras.
sa
Wala pa naabot atong sisigan, nakalinya na gud sila daan. Mao nang makaingon na lang pud ta, grabihan na pud ng sisig ni Junel oy.
nilinyahan man.
Grabe na jud ka trending atong sisig no, kalat na jud kay tanan sa tibuok sama sa akong nadunggan no, ni ari na lang jud sila para gusto sila motilaw sa sisig ni Junel.
Cebu.
Mao nang makaingon na lang jud ta ninyo, daghang salamat dahil sa pagsuporta sa atong sisigan.
Mao
Okay ra atong Junel diha. Okay na kayo. Perti na yung taasa sa atong linya sa atong sisig diri sa Puente Osmeña no, kay perti naman naghanang customer diri nagpaabot niya, dugay pa jud kay mo serve siya kay mao lagi siya ra pod usa. Manang tabangan na lang po nato.
Mao nang gitabangan na lang po namo no para mogamay ang linya kay lisod po kay motaas, delikado na sininitan na pud ta kay nag-ali ta sa kalsada.
pas
Mao jud nay number one na angay na mo lihayan nga dili na mahitabo na mag-ali may sa kalsada.
mao pag
Pagkalamian na lang jud sa atong platter sisig diha.
mo
Sakit man sad ato ang tangkugog kinaon ng sisiga pero sige lang, lami man pud siya. Mao nang nag-isig tabangay na lang pud mi sa among kapwa rider no, mga Grab food delivery.
kay
Wala man sad ni booking, mao nang amo lang po nang itabang diri. Uy man sad gud si Junel kay siya ra usa, wala pa ang mahal niya.
mao
Kami na lang pod ang mangunay og takos ani.
ani
Napakahan ni mahuman atong linya no kay nagkadugay nagkataas man atong linya.
Diyos
Sus, pastilan pero tinang taas.
sa
Tagagabi na jud ni permi taas ang linya no. Sama sa akong nadunggan no, na napadpad na nga taga Lapu-Lapu sila nya uban Minglanilla.
ang
Pinakalayo jud akong nadunggan no ang taga Davao kay nangari jud sila kay gusto sila motilaw.
shout
Out there sa mga taga Davao sa inyong nakita karon sa video no, nangari lang jud sila kay gusto sila motilaw sa sisig ni Junel. Mao lagi niagi daw kuno sila ang timeline og sa TikTok na naa kuno'y lami na sisigan diri sa Puente Osmeña.
kay Mel mao
Nang gisuwayan na lang pod nila. Di na jud basta-basta atong sisig no, nagkadugay nagkalami atong sisig ay. Wala ko nasayop no atong satisfied customer ni balik og palit ay gilamian siguro sa sisig ni Junel.
kin
Kinsa man pud di ganahan sa atong sisig no, perti man pong lamia ay. Kaingon na lang gud among kapwa din na usa pud ka vlogger. Gamay-gamay na lang jud ato ang linya no, nya hangtod karon wala pa gapon nahuman. Ato ang customer dinaghan ang mga order. Pero sige lang, sulit man pud kay atong gilinyahan, di pud kamahayan atong sisig.
der lam
May na nya barato pa kayo, pasok sa panglasang Pilipino.
pag
Kagwapa na lang jud sa ato ang customer.
Ma'am Giselle, unsa may kasulti nimo sa sisig ni Junel?
Lami jud siya eh.
Lamay jud eh.
As in.
Paningot lagi karon.
Tungkol sa kahang.
Ah, ha, kayo. Hat kay tanan eh. <laughs> Sisig lang.
Sa may ikasulti ninyong duha. Sa wakas na human na jud taon ang taas na linya niya, last na po ning nangaon diri dapita.
Unya
Ang mahal sa atong amigo mao pay pag-abot niya.
kumbaga
Mao din iyahang karugtong sa kinabuhi pagpanginabuhi karong mga adlaw.